Guys, good day! Hello, hello, hello! So, dito naman tayo sa farm and I'm wearing my most beautiful and it's um, everyone's hat in the farm kasi kahit sino ang pwede mag ano dito. So, gani magsuot. So, I'm with Old Diva. Pupuntahan natin ngayon ang bagong, saan ka, uy? <laughs> Bagong investment ni Brenda. So, this is the tulay, guys. That's the farm, the entrance. Saan ba? Entrance of the farm. And papunta tayo dito sa kabilang panig ng mundo. So hindi na siya tatawid doon sa tulay. So dito lang siya katabi ng farm. Ayan. Ito yung pa-farm niya. At ito yung mga bagong investor na bili ng lupa siya. Ayan. Let's go!
Ano ba ni?
Let's go, guys! I'm with Jigjag also.
Layo? Kanina pa. Ito pa rin damit ko.
<laughs> Siya talagang damit.
Ayun tayo. Ito rin kanya tapon ni Mamar.
<laughs>
Hi guys, bisitahin natin ngayon yung lupa na bago namin nabili. Ito yung ba? Yan yung farm harap.
Ayun, ang farm natin. Yan ang ilog, Pasig. Ayan.
Bayok, bayok nanonood. Dagan.
Ha?
Nanonood.
Prank lang ito guys, prank.
<laughs> Dagan dahil.
Ano na?
So, ito yung lupa na nabili.
Oh, ito dito siya mag-start. Ay, hindi.
Dito.
Ah, kanang nai, kana.
Ha?
Hi, te. Mga basag silingan.
Ah, kana ang muhon.
Kana din na. Kana rin, kana lang kwan. Dani.
Dayon, asa.
Paana.
Kasi na itsura.
Paana. Yan yung mohon. Papunta di.
That's the muhon.
Aray! Ah!
Gulo-gulo na kasi.
Dili na pwede gabaon.
Ang.
Hindi ko alam saan dito yung saan.
So ito na nga, pumunta ang aming team.
<laughs>
Hindi ko alam saan dito yung ano, yung...
Pumunta ang aming team sa lupa na nabili.
Parang dito daw banda eh.
How to dito ka daw titira, Maring?
Secret.
Ano yung mohon, yung mohon dito eh.
<laughs>
Magtatayo po si Maring dito ng mini palace.
Ah! Siya daw mini palace.
Saan ba? Ang makakita ng muhon ay merong
Hindi ko alam saan. fifty thousand joke.
adobong ahas.
Hindi ko alam saan yung muhon. Basta parang dito lang yata yung muhon. Hindi ko alam.
Nalimot siya si Gwen, magod yung kauban gapon.
Ano
Tuaman sa Tagoloan.
Ah, kare siguro.
Hinahanap namin ang muhon para malaman namin kung saan yung ending ng
Basta sabi na dito. Parang layo naman sa kaayo kung doon tas hanggang dito. Wala na siguro na din kaya parang layo naman na.
Ugali.
five hundred square meters. Baka nandito lang.
muhon. Magpakita ka naman.
Baka dito lang sa taas.
Hindi.
Ayan guys, ito yung mga bagong investment ni Brenda. So pa, ilog pa din siya guys. Ayun, papunta doon. Ay, ito! Wala. Irma lang, Irma lang ko. Ayan. Basta from there, going here, and going there.
Hindi na tayo.
Si Bako.
Nalagi.
Sa baro.
Nadya ah. Namura oh.
Silupin, meron ba yun? Ay, water man na. Ay, merong bahay. Pa, pumunta dyan. Papunta na ka ng before fish pond. O, ka before fish pond.
Dito lang sa banda sa dito, hanggang dun sa saging.
Hmm. Namaana lagi dito na.
At saka
Dua kayo galap ang ma-actually sense ang.
Pero parang na. Ha?
Kasi gamay.
May bandit, manggod.
Mga five hundred k.
Aba, hindi ko ba kung one hundred ni siya, one hundred, three hundred ko.
Hmm.
Kaya katong pinagtatayo ng bahay, kay one thousand man to halos. Eh, apil taliko sa pispan na apil ng karam. So, tumaon ko niyo.
Sino kaya ang makatanggunan ng bahay?
Dili dili ta mamuyo tanan.
Eh, hindi doon.
Dili ta mamuyo tanan.
Tarpaulin. Tarpaulin.
Dili ta mamuyo tanan dili colorful atong balay.
Sa mag-ihaw sa Japon. <laughs>
Ay, si Melmar gagawa ng
Yes.
Ano po? Kakala na.
Diyan po ako gagawa ng payag-payag. Pero, dapat, dapat five met, uh, ten meters away from Suba because of the dike.
Melmar, dili sa tumaan si Melmar. Tana bisita.
<laughs> Yate. <laughs> Si Unggoy. <laughs> Si Oyo.
Mar, nay ayuda Mar.
<laughs>
Masyado man mo.
Mar, diya ka Mar.
Marigsan mo na sa kuan.
Pag-agad night dire.
Dili sa dike. Wala ko sa mga dike danigod. Hmm.
Ako dito sa Manapol.
Pahingon dito sa San Isidro.
Ah.
Marigsan ganyan ang ginagawa na. Swa. Daga na.
Dili sila sa halas sa video.
Da, saba raw din ito. Ice water man to.
Na one, two, three.
Dagan guys.
Ako din nakali. Gana ra.
Ano sa taniya? Kaya na ba naman?
Ano siya mga kasaba oh.
Ay.
Mga kasaba roll.
May libre nga ba? Eh.
Chitindag?
Siyempre, di ba mawala ang tikbalay?
One of it. Ah, point five yung sabi.
For the bono, napabon.
Sige. Sama.
For the vlog.
Okay. Wow.
Hala.
Bayot.
Di ba?
So,
Kasama namin ang aming team.
Yeah. So ito na nga pumunta ang aming team.
<laughs> With bating-ting. Smile!
Para hanapin ang muhon.
Mohon sa Tagoloan. Ang gaganda dito, guys. Ayan. So, dyan, dito daw magiging bahay ko, itong puno. Gagawan po dyan ng ano daw, how, tree house.
Panindigan.
So, mo uy. So, may mo tag-unggoy din ng tapita. <laughs>
Dapat na naman po yun, dili kay Princess of Voice para magkatakanta sa.
Francis, mag-voice sa mga ilang ah, part.
Ano sa lugar?
Good morning sa inyo. Eh?
Princess na na?
Abi na mo natin ah.
Oh, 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 oh. <laughs>
Ito may pagka-princess.
Ah, si Rap Rap.
Oh, girl.
<laughs> Rap Rap.
Hanap namin yung muhon kasi. Kita ng muhon ay may ten percent na lupa.
Ay, dani ra di ay.
Para man ito para
Wala kita kita alam ni Dani.
Bella siyang.
Nataksa kaya kahoy lagi.
Ay, pero mo dito sa kuan, di ba? Ay, dalang mohon niya isa.
Lagi nana kada ko mutin.
Hala.
Kani.
Buong.
Yan ay marap.
<laughs> Di ba? Kani rapa. <laughs> Kani rap rap. <laughs> Kani rap rap.
Sakto man to ah.
Kita ng muhon, guys. Hinahanap ng muhon. Asan na yung muhon?
Ang mohon. Nagkagulo sa mohon, Inday. <laughs>
Ayan, ang dami talagang.
Meron pa, ma'am.
Ah, okay. To make it clear, andito po yung pamangkin na may-ari. Pamangkin, anak.
Pamangkin.
Pamangkin.
Apo naman ata.
Ah.
Ah, kanang buwahan. Paungon. Paingon na tong.
Ah, ito lagi.
Paungon muna.
Paungon. Ayan, dyan po sa puno na to, papunta sa saging. Sa kantin? Ah, asa siya? Kanding? Ano?
Tilapia ni ni ko na ni Ayok.
Laya po yung colorful niya.
Ayok yan. Ayok. Adani dani. Ang lubi.
Ah, kani nga lubi. Ito nga lubi, paslant.
Ah, kaning lubi.
Ada sa basketball ha, ada sa basketball ha.
And the other muhon.
Ito ni sa mangga.
May mga basit mo na. Oo, mangga. Mangga nga lain nga variety. Wow, may mga kapitbahay dito. Ano dito ako nga balay dani ha?
Gani, dili ba ya?
Bongga dito nga kuan di ay.
Dili square.
So sige na to ari sa farm kay ka ba wala jud ta ka discover sa dani nga side ba no?
Ako nakana na ko diya.
To.
Kay nangita sila gyuta para kami ah.
Ah, ah.
Sila.
So that's it.
And that's it. This is Miss Cynthia.
This is Cynthia. Wow.
So yan guys, congratulations. Wow, ganda ng mga flowers. Congratulations Brenda for the new project, for the new investment, for the new everything.
So, ayun na ang lupa ni Madam. And let's go back kasi abangan kung sino ang una makakapag-tirik ng bahay sa
Nganong nagtindog ka? <coughs> Patirik ng mata ni Brenda.
Bye!
Pinaduan.
Huwag mo siya yabi dala.
Bogo House. Tara.
Asa na? Ito talaga.
Ito na ta?
Huwag mo kay yabi dala.
Ano?
Sheila, ipakita natin si Sheila.
Let's go. <laughs>